Hi guys! Welcome to my vlog. Papakita namin ang munting tirahan namin sa probinsya. Ayan po ang aming munting tirahan. Libot po namin kayo sa aming munting tirahan. Ayan po si Joy Joy, nagpapakit naman na naman po siya. Ayan, todo pakit po siya sa inyo para mapansin niyo po siya. At ayan na, lilibot po namin kayo. Ayan guys. Ayan ang buhay namin sa probinsya. Ayan, mapansin nyo may mga buko dyan. Marami kasi pong buko dyan. Merong mangga, ayan, may saging na nakasabit. Pag gusto mo kumain, makakakain ka. At ayan, nandyan po yung likod ng bahay. Mapapansin nyo, maraming puno, may bayabas. Maraming bunga yung bayabas na yan. At ayan nga, tingnan niyo yung puno na to. Napakaraming bunga. Napakasarap niyang gawing chocolate. Ayan, tingnan. Napakasarap yung puno na yan. Yung bunga niya, napakasarap po. Yung buto niya yung ginagawang chocolate. Ang tawag dyan, cacao. Ayan, yung dulo niyan, makikita niyo puro sagingan, mangga, bayabas. <laughs> Napakasimple lang ng pamumuhay namin dyan. Hindi magandang bahay, pero masaya naman. Ayan na nga ang bata, nangulit na. Ayan, pabalik na tayo. Ayan, nagpakit pa talaga siya.
Guys, ito na yung last video namin. Thank you for watching.
Sundan po natin siya.